Yeah! Good morning! Oh, yes. Ito yung ano, ah, higdaanan ko mga ka-idol. Easy ra. <laughs> Kasi di ako mayaman. At saka kami yan, no, ang lolo ko. Ito yung higaanan ko, ah, banig. Then, dito rin, ano, ah, kwarto ko. Oh. Wait sa. Yeah, yung kwarto ko. Mm. <laughs> Then, ano mga ka-idol, ah, ipakita ko sa inyo saan ako mag-L S araw at saka gabi. I-tour ko kayo ah. Dito ako mag-L S. Yeah. Yan ano, ah, patong ko sa phone ko. <laughs> Dito ako mag-L S mga idol. Ito yung ano, ah, kwarto ko. <laughs> Then, ano lang ako, um, mag-upo lang ako dito sa sahig. Yan. Uy, nandyan na yung ano, ah, coffee ko. <laughs> Kasi binigyan ako kay, no, ah, lolo ko. Yeah, dito. Ito yung palagi kong mag-L S tuwing umaga until the end. Oh. Ito yung ano, sticker ni Idol Road Trip. Shout out Idol Road Trip. Thank you so much. Meron akong mga ano, ah, design, design sa yung sa dingding ko. Yeah. Ito yung ano, ah, outlet, charger, may coffee. <laughs> Oh, ito ako mag, ah, ano, ito ako mag-upo. Kasi magharap sa ito. <laughs> Yan, ano, ah, labas namin. Wait lang ha, iinom muna ako ng kape. Baka mano. It, kape po tayo. <laughs> Time is, ano, ah, uh, anong oras ba yun? Mas six. Then, tuwing gabi, kung saan ako mag-L S. Hindi dito kasi wala akong ilaw, oh. Walang ilaw. Wala talang il- ilaw yung kwarto ko. Then, ito siya, ah, ilipat ko doon sa labas. Para doon ako mag-L S. To be continue or ah, Uh, mag-L S ako ulit gabi. Pagdagdag ng watch hour ko. Tara! <laughs> Ito. Ah, kunin ko ito kasi yan ang patungan ko yung cellphone ko. O, dito ako mag, uh, L A, uh, mag-L S. O, dito oh. Yan, nakita ninyo. Yan sa amin. O, dito. Dito ilagay ko. Aray. O, see? <laughs> Dito ako mag-L S tuwing gabi. Kasi nandito. Kasi nandito ang no, ah, ilaw. Yan. Yan, ilaw. Yan. <laughs> Sinishare ako sa inyong lahat mga kaidol. Kasi ano, ah, bakit ako wala sa L S? Kasi meron akong ah, bubuhat dito. Kung anong, kung ano ang gawin. Minsan magsaing ako or magluto ng pangulam. Then, uh, gusto ko lang i-share kung saan ba ako nag-L S. Yan. Tinutour ko kayong lahat, oh. <laughs> Sorry mga kaidol kasi ano, hindi po ako uh, mayaman. Hindi po kami mayaman kami lolo ko. Hindi talaga. Yung bahay namin hindi pa ano, hindi pa ayos at wala kaming sariling kuryente, yung tubig. Itong anong kuryente, bago lang kami na, ano, ah, nakakabit. Oh. Yan. Yan kabit sa kuryente. Doon kami nagkabit sa ano, ah, kapitbahay. Yan. Then, dyan din ako mag-igib. Yan. Dyan ako mag-igib. Oh. Gusto ko lang ano, i-share <laughs> kung ano talaga ang ginagawa ko kapag wala ako sa L S. Mag-igib ako, magluto, then magpakain ng mga, mga manok or uh, yung alaga kong aso, dalawa. <laughs> So, thank you for watching mga kaidol. Sinishare ko lang ay mga kaidol ah. Shoutout to pala kay Idol Road Trip oh. One sticker lang dito Idol Road Trip kasi doon sa kwarto ko marami. Isa na lang. So, thank you for watching mga kaidol. Sinishare ko lang ano kaidol.
Kung saan ba ako nag-L S, yung sa labas, gabi, o dito ako ah. <laughs> So, thank you mga ka-idol ah. Then, sorry pala hindi ako maka, uh, hindi ako makakanta kasi bawal pa. No, maano ko, ma-copyright. Then wala din akong mic or audio, walang, walang pera. <laughs> Sige lang, laban pa rin. Sana ano, tulungan niyo ako para makuha natin yung ano, uh, watch hour. Then hindi na ako magdamag, mag-L S. Sana, sana tulungan niyo ako pag, ano, pwede na lang ano, i-pray ko niyo. Uh, sana mag ma-monetize na tayo. Para back to normal yung L S ko. Para hindi na ako mag, uh, magdamag ng L S. Minsan, antok na ako mag-L S. Pina, an-, ano ko na lang, uh, pinalaban ko na lang yung mata ko. <laughs> So, yan lang mga ka-idol. Thank you so much for watching mga ka-idol. Basta ano, sinishare ko lang mga ka-idol, ano ang naranasan ko. Charot. <laughs> Sige, thank you for watching mga ka-idol. Bye-bye!